Ayaw mo massage sa ah, hilot ta hilot. Nagpahilot sa ako guys sa akuang mga sa akuang alaga. Na, hilot yan kay sakit ako tiyan. Ah, ah diha dapit. Ah, kuto-kuto dapit. Uh, wa na may muhilot sa tuwa guys, kanina lang kuan iring, iring na lang muhilot sa tuwa. Mm. Way haplas diha Meng. Meng, way haplas. <laughs> Seryoso kay siya mohilot to. Ala.
Ginny? Seryoso man ka sa trabaho mo, Ginny?
Massage siya, massage. Na ayos no. <laughs>
Asa pa mo?
Di na mo kinahanglan maadto sa massage kay mm, tanaw. Mm, sakto na. Tama na yan. Mm, good na, goods na, goods.
Ba?
<laughs>